Ano nga ba ang Pilipinas bago dumating ang mga Kastila? It's time, Solid Archers! Welcome to Archlight, kung saan asintado ang bawat kaalaman. Marami na ang nagtatanong at marami na ang naku-curious tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating bansa. Isa ka ba sa mga curious kung ano ang pangalan o tawag sa Pilipinas bago ito naging The Philippines? Ano kaya ang relihiyon ng mga ninuno natin bago tayo nasakop ng mga dayuhan? Sino-sino ang mga sinaunang naninirahan dito sa ating bansa? Hindi maikakaila na hindi mawala-wala sa ilan nating mga kababayan na magtanong tungkol sa kasaysayan ng ating bansa bago pa man ito naging isang Pilipinas. Bago pa man dumating ang mga Kastila noong fifteen twenty-one, ang mga isla na ngayon ay kilala bilang Pilipinas ay isang kalipunan ng mga magkakahiwalay na kaharian, sultanato, barangay at pamayanan na may kanya-kanyang sistema ng pamumuhay at paniniwala. Noon, wala pang pangkalahatang pangalan para sa buong kapuluan at hindi pa ito itinuturing na isang iisang bansa. Sa halip, ang bawat rehiyon ay isang komunidad na may sariling pamayanan, relihiyon at kultura. Ang mga pamayanan sa kapuluan ay mga tagapagmana ng mayamang kultura at impluwensya mula sa mga kalapit na bansa tulad ng China, Borneo at Malacca na nagbigay daan sa pagsibol ng kalakalan at mga ugnayan sa iba't ibang lupain. Ang pakikipagkalakalan o barter system ay naging tulay upang makapasok sa kapuluan ang mga impluwensyang kultural at teknolohiya tulad ng paggamit ng mga porselana, mga metal at maging ang kanilang sistema ng pagsusulat na siyang nagbigay hugis sa pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino. Sa loob ng maraming taon bago pa man dumating ang mga kilalang kaharian, naroon na ang mga sinaunang tao tulad ng Homo erectus, Homo sapiens at ang natatanging Homo luzonensis na matagal nang naninirahan sa kapuluan. Ang labi ng Tabon Man na natagpuan sa Tabon Cave sa Palawan ay tinuturing na pinakamatandang ebidensya ng sinaunang tao sa Pilipinas na nagmula pa sa forty-seven thousand taon na ang nakalipas. Subalit, sa pagkakatuklas ng Callao Man sa kuweba ng Callao sa Cagayan, mas napagtanto ng mga siyentipiko na mas maaga pa sa sixty-seven thousand taon ang tanda ng sinaunang tao sa Luzon. Ang Homo luzonensis na natagpuan sa parehong lugar ay isang natatanging uri ng sinaunang tao na natuklasan kamakailan lamang at nagbibigay ito ng bagong pananaw sa kasaysayan ng tao sa Timog Silangang Asya. Ang kanilang pamumuhay ay nakasentro sa pangangaso, pagtitipon ng pagkain at paggawa ng mga simpleng kasangkapan mula sa bato na nagpapakita ng kakayahan ng ating mga ninuno na umangkop sa kanilang kapaligiran.
Mula sa mga simple at maliliit na pamayanan, unti-unting lumago ang mga sinaunang pamayanan sa mga organisadong komunidad na tinawag na barangay. Ang barangay ang pangunahing unit ng lipunan sa pre-colonial na Pilipinas. Nagmula ito sa balangay, ang sinaunang bangka ng mga ninuno natin na naging kanilang tahanan sa dagat sa paghahanap ng mga lupain. Ang bawat barangay ay isang maliit na pamayanang pinamumunuan ng datu, nagsilbing lider, mambabatas at hukom sa lahat ng aspeto ng buhay ng pamayanan. Sa mga barangay, sentral ang papel ng datu na nagtataglay ng kapangyarihang magtakda ng mga batas at magpatupad ng hustisya. Ang kanyang kapangyarihan ay nagmumula sa kanyang mga kakayahan, yaman at impluwensya na siyang nagbigay sa kanya ng responsibilidad na pangalagaan ang kanyang nasasakupan. Ang pamahalaan sa barangay ay desentralisado, kaya't malaya ang bawat barangay na magpasya para sa sarili nito. Gayunpaman, may mga pagkakataong nagbubuklod-buklod ang ilang barangay upang magtulungan sa kalakalan at digmaan at bumubuo ng alyansa para sa mas matibay na depensa. Sa mga ganitong alyansa, nagiging mas mataas ang posisyon ng ilang lider na maaaring tawaging raha at lakan sa mas malalaking kaharian. Kadalasan, ang isang barangay ay binubuo ng tatlumpu hanggang isang daang pamilya na sama-samang namumuhay at nagtutulungan. Sa kabila ng pagiging maliit, ang barangay ay isang komunidad na may sariling sistema ng pamahalaan at dahil dito, nabuo ang isang malalim na sistema ng mga batas at tradisyon na nagpapatatag sa pamayanan. Bukod sa pamahalaan, mahalagang aspeto ng buhay ng mga sinaunang Pilipino ang relihiyon. Bago pa man dumating ang Islam at Kristyanismo, ang bawat barangay ay naniniwala sa isang animistikong relihiyon. Para sa kanila, ang kalikasan ay punong-puno ng mga espiritu at nilalang na may kapangyarihang magdala ng swerte o sakuna. Tinatawag nila itong mga anito at diwata na kanilang sinasamba at kinakatakutan. Mayroon ding mga babaylan o katalunan na itinuturing na mga espiritual na lider ng barangay. Ang mga babaylan ang nangunguna sa mga seremonya at ritual para sa mga anito at diwata at sila ang humihingi ng gabay at pabor mula sa mga espiritu. Naniniwala ang mga sinaunang Pilipino na ang mga anito ay may kakayahang impluwensyahan ang kanilang buhay, kaya't ang mga ritual tulad ng pag-aalay, pasasalamat at paghingi ng proteksyon ay regular na isinasagawa. Ang mga ritual na ito ay naglalayong makuha ang pabor ng mga espiritu para sa masaganang ani, proteksyon mula sa mga kalamidad at gabay sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay.
Sa ikatatlong siglo, ang pagdating ng mga mangangalakal na Muslim mula sa Borneo at Malacca ay nagdala ng relihiyong Islam sa Pilipinas, partikular sa Mindanao at Sulu. Mabilis na kumalat ang Islam sa timog ng kapuluan at sa paglipas ng panahon ay naitatag ang mga sultanato tulad ng Sultanato ng Sulu at Maguindanao. Ang pag-usbong ng mga sultanato ay nagbigay daan sa pagkakaroon ng mga maunlad na sentro ng kalakalan sa Mindanao at ang mga pook na ito ay naging mahalagang bahagi ng mga ruta ng kalakalan sa Timog Silangang Asya. Ang Islam ay hindi lamang nagdala ng bagong pananampalataya, kundi nagbigay din ng mas organisadong sistema ng pamahalaan at batas. Sa ilalim ng pamumuno ng mga sultan, ang mga pook na ito ay umunlad at nakipag-ugnayan sa iba't ibang bansa. Sa kabilang dako naman ng kapuluan, nananatiling matatag ang mga tradisyonal na paniniwala at mga pamayanang hindi naaabot ng Islam. Bago pa man dumating ang mga Kastila, ang Pilipinas ay binubuo rin ng maraming organisadong kaharian na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng kapuluan. Ang Rajahnate ng Butuan sa Hilagang Mindanao ay kilala sa kalakalan ng ginto at may malakas na ugnayan sa China. Ang Rajahnate ng Cebu na pinamumunuan ni Raha Humabon ay isa sa mga pinakamalalaking sentro ng kalakalan sa Visayas at may ugnayan sa mga bansang Malay at China. Sa Luzon naman, ang Kaharian ng Tondo ay isa sa mga pinakamaunlad na komunidad na may ugnayan sa Ming Dynasty ng China na pinamumunuan ni Lakandula. Malapit sa Tondo, ang Kaharian ng Maynila ay isa sa mga kilalang Islamikong kaharian sa ilalim ng pamumuno ni Raha Sulaiman na nagkaroon ng malaking papel sa kasaysayan bago pa man dumating ang mga Kastila. Ang bawat isa sa mga kahariang ito ay may sariling kultura, paniniwala at batas na nagpapakita ng pagiging maunlad at maimpluwensya ng mga pamayanan bago ang pagdating ng mga mananakop. Noong fifteen twenty-one, dumating ang mga Kastila sa pangunguna ni Ferdinand Magellan. Ang pagdating nila sa Pilipinas ay nagdala ng mga malalaking pagbabago sa kapuluan. Noong fifteen sixty-five, bumalik ang mga Kastila sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi at tuluyang nasakop ang Cebu na naging unang kolonya ng Espanya sa Pilipinas. Sa paglipas ng panahon, sumakop ang mga Kastila sa iba't ibang bahagi ng Luzon, kabilang na ang Tondo at Maynila noong fifteen seventy-one. Sa kabila ng kanilang pagsakop sa maraming kaharian sa Hilaga, hindi nila tuluyang nasakop ang Sultanato ng Sulu at Maguindanao. Ang sultanatong ito ay matapang na lumaban sa mga Kastila at nakipag-alyansa sa mga karatig bansa tulad ng Brunei at Malaysia upang mapanatili ang kanilang kalayaan. Kahit na hindi nasakop ng mga Kastila ang ilang bahagi ng kapuluan, isinama pa rin ang mga ito sa Pilipinas. Sa ilalim ng kolonyal na prinsipyo ng pagpapalawak ng teritoryo, inangkin ng mga Kastila ang buong kapuluan, kabilang na ang mga lugar na hindi nila ganap na nasakop.
Nang matapos ang pamamahala ng Espanya noong eighteen ninety-eight at ipinasa ang kapuluan sa mga Amerikano, ang lahat ng teritoryong ito ay isinama sa bagong bansa sa ilalim ng mga batas ng Estados Unidos. Dahil dito, nagkaroon ang Pilipinas ng teritoryong sumasaklaw sa kabuuan ng kapuluan kahit ang mga rehiyong hindi ganap na nasakop ng mga Kastila. Ang kasaysayan ng Pilipinas bago dumating ang mga Kastila ay isang patunay na mayamang kultura at matatag na pamumuhay ng ating mga ninuno. Ang mga sinaunang sibilisasyon sa kapuluan, ang mga pamayanang may malalim na kaalaman sa kalakalan, may sariling sistema ng pamahalaan at may malalim na espiritualidad. Ang pagdating ng mga Kastila ay nagdala ng mga pagbabago at humubog sa kasaysayan ng ating bansa. Ngunit hindi nito nabura ang katotohanang tayo ay may sariling pamana at kasaysayan na nagbigay hugis sa ating kasalukuyang pagkatao. Ang pag-unawa sa ating pre-kolonyal na kasaysayan ay isang mahalagang hakbang upang mas makilala at maunawaan natin ang ating mga ugat at upang ipagmalaki ang mayamang kultura na ating minana mula sa ating mga ninuno. Anong masasabi mo sa video na ito, Solid Archers? I-comment mo lamang sa ibaba ang iyong sagot. Bago tayo tuluyang magtapos, shoutout muna kay Jaguar Bao, kay Gailin Sarisnem at Marlon C. Cruz para sa kanilang mga katanungan kaya nabuo ang video na ito. Kung meron man kayong suhestyon, opinyon o katanungan, i-comment mo lamang ito sa ibaba. Solid Archers, it's time!